Ano ba? Oh, guys, hello. Ah, uh, good day. Uh, nandito tayo sa proa ngayon. Ginaw, lakas ng hangin. At uh, pupunta tayo sa forepeak tank para picturean yung binuksan na compartment ng speed log. So ayan yung pupuntahan natin, guys. Yan. Yan tayo pupunta. Diba? So guys, tara. Pasok tayo sa loob. Yun. So, taas ng vertical ladder. Ayan, no? Yun. Yan. So, yung nakasulat na chalk dito, basahin natin. It's uh, upper void space. So, ibig sabihin, nasa upper void space na tayo. Layo-layo pa yun, no? Ah, walalim. May gulay. Sige, tara. Kita nyo ba? Ayan. Uh-huh. Lalim. Mga ilan na ano kaya to? Sige guys, baba na tayo para makita na natin yung ano, vertical ladder. Ah, yung ano, speed log. Okay guys, <laughs> dilim. So nandito na tayo sa ano, second deck. Tapos meron silang binuksan dito which is yung ano, isa pang compartment. Usually yung nandun sa taas is a void space siya. Pero dito sa baba, ito na yung four peak. Yun. Tatlong deck pa pala. Yan. So ito, kung makikita nyo to, ito yung ano, chain locker. Ayan, makita nyo. Chain locker. O, ayan. Tapos ito naman, kung makita nyo, ayan o. Ano na to? Part na ng ano, ng uh, bulbous bow. Ayan o. So, maliliit yung ano niya, mga bakal niya dyan. Kasi itong barko na to is ice class. So, mas close yung mga ganyan. Yan. Mas maano yan, mas matibay sa basagan ng ano. Kung may yelo man lang siyang ano, uh, babanggain. So ito naman yung starboard side chain locker. So dalawa ang ano nila, binuksan nila kanina. Yun. Saka ito. Yeah.
Tapos ito, ito yung ano, gas detector. So magka-activate yan. Kunyari, hihigop yan. Pupunta sa cargo control room. Kung may poisonous gas dito katulad ng H two S, ganyan. Oh, ito yung mga sulat pa dati ng mga gumawa ng barko. Okay. So let's go guys, let's go. Okay, so nandito na tayo ulit sa another floor, one down more. Ayan, makita nyo, oh, bulbous bow. Ewan ko makita nyo, punta tayo. So basa siya kasi dinabalas to kahapon. Sinalagyan ito ng tubig. Ayan o. Ayan. So bulbous bow, diba? Ayan o, dikit-dikit no. Yung mga beam niya. Galing na sila dito nag-maintenance ngayon. Siguro yung ayun, kung makikita nyo meron dun, no. Sigurado yun yung ano, pupuntahan natin, nandun yung uh, speed log sensor. Okay. Tara guys. <clears throat> Konti na lang siguro, mga ilang floors na lang. Dalawa na lang siguro to. O, dalawang floor na lang. Okay guys, let's go. So dito lang tayo lulusot. Ito. Okay, so nakababa na tayo. Yun, tingin ko ito yung ano, binuksan nila eh. So ayun. Okay, so ito yung ano, speed log sensor. Ah, ito lang pala. Yung iba kasi mas maliit yung compartment niya. Dito may kalakihan. Amoy din bagong pintura. Okay. Ito yung mga ibang part ng uh, forepeak. Ito naman yung isa yung pas pababa pa ng forepeak. Sige guys, tingnan natin yung pinakaloob ng ano, ng uh, speed log sensor. Okay, let's go guys. So yeah guys, dito na tayo. Ito lang. Yung speed log sensor, oh. Nangangamoy pa yung pintura. Kasi usually ang ginagawa kasi dito guys is pag uh, pag kunyari na check, pipinturahan, maintenance ng pintura, even though basa yung pintura, tatakpan nila ito, then after five years bubuksan. Kaya yung mga fumes, yung amoy ng pintura is talaga nandito pa. Hindi na kasi no. Linis nga yun. Yan, yun lang. Diba? So yan. Yun lang yung tinignan natin. Tapos pipicture din pala natin yan. So ayan guys. So akyat tayo ulit. Tapos tapos na yung inspection natin.
Oh. Okay. So nakyat na tayo. Ayan, nakita nyo. Diba? Ayan. Akyat na tayo. Dun. Ah, pagod na ako. Ah, okay, sige. Okay. Akyat na tayo. Uy, may liwanag na. Sabi, malapit na tayo. Kita ba yun? So, itong floor na to, taas yun. Okay na. Makamalaya na tayo dito sa, ano, sa forepeak. Tapos ito naman, ito yung ginatawag na eductor drive. So parang, kung makita nyo dyan, kung sakali magkaroon ng tubig tong void space na to, which is dapat hindi dapat magkaroon. From here, sa sasasyon na yan, sa labas yan, dun, sa labas, sa overboard. Suctionin yan. So ang drive niyan is uh, seawater. Diba? Galing sa anchor wash. Okay, guys, akit na tayo. Whew. Okay. Okay, maliwanag na oh. Yun na yung taas. Yan. Pagod ah. So anyway, uh, ano kasi, kapagod. Actually, limang tangke na to na nagsimula ako siguro mga ano, uh, one hour before. So bumaba kasi ako sa four wings, five wings, so apat na tangke na cargo tank yun, apat na cargo tank. Plus itong uh, void space, void space and uh, four peak tank, kaya medyo exhausted na rin. Uh, meron pa akong uh, bababaan na three wings at saka six wings, which is apat pa yun. Pero siguro bukas na lang, medyo pagod na lang sa maghapon na trabaho. So anyway guys, if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. The name is The Seaman Vlogger. And kung sakaling mahilig kayo sa motor, meron din akong moto vlog. Ang pangalan niya ay Tano Rider. So doon ko pinopost yung mga aking uh, um, short ride, long ride, long ride, um, tsaka doon sa ano, ka-group ko na riders group, which is yung uh, Multistrada Ducati Club. So guys, thank you very much. So ito ay isang part ng ating uh, All About Dry Dock. Bukas, tignan natin kung ano ulit ang madadagdag natin sa next part or next part nitong All About Dry Dock episode.